So, nakaganito na ako guys. <laughs> Kasi nga ang lamig. Nalamigan ako. So, ano itong variety na ito? At saka cute ng bulaklak niya, kulay violet. Yeah, so parang similar ambon. Gusto ko na lang manghingi ng ganyan para itanim namin ni ate. Uy, Day! Sa, paano ba ninyo to itanim? Gusto ko na lang to kasi ano, matibay siya.
Ay, alam mo, Day, madali lang yan. Kumuha ka lang ng talbos tapos ibabad mo.
Uy, totoo ba?
Kukuha na kita.
Para ano? Para,
May, may doon sa kan, sa may ano pa banda, sa may ma, ma- ano, kailangan magulang yung doon banda.
te, doon.
Dito na may flower vase ko. Ay, ano yung flower vase?
Ay, wow. Pinagyayabang niya guys yung flower vase niya. Guys, oh, kukuha ako ng ito ba? Kasi ito yung, uy, wala na.
Nandyan yan.
Nandito yan.
Putulin mo lang kasi mahirap kasi yan.
<gasps> Ang, ang talim pala.
Well, kailangan ko ng gunting. Tara.
Ngayon, ang talim, ano pala. So, gusto ko siya guys kasi may nakalbo na, na ano doon. Mm-mm. Yan. So, ko itanim kasi mabilis lang siya tumubo sa kapitbahay namin. Ang ganda talaga ng garden nyo, Besh.
Oh, yan. Naglinis na ako ng bintana ni Kudapia.
Yeah.
Ayan.
Kay Cordapia?
Ayan.
Marinig ako dito ni Ma'am, Cordapia kagyuday. Oh, ito yung mga bulaklak na gusto namin, dude. Yan. Yan, ang ganda. Ito, oh. Sobrang ganda. Yan, namulaklak sila. Meron kasi silang pa, ano, eme-eme effect dyan. So, yeah, guys, nandun yung dalawa. Ako nagba-vlog. Yan, yung mga ice cream, oh, hotdog. Ano ba sa ice cream, ano? Or hotdog flowers. Yan. Tapos, sobrang neat talaga yan, oh. Ganda naman yarn. Ganda naman yarn. Yan. So, guys, manguha kami ng guyabano.
Ay, kumakanta kanina, Day.
Nandito pala ako sa South. Nandito ako sa South.
Kinakanta, kumakanta kanina.
Oh.
Yung, he loves me. He give me all his money, my sugar daddy.
<laughs> Buang.
Naalala ko, naalala ko si Migs.
Lapi ng wartahan mo si Migs, no?
Yeah, of course.
Hello, grabe siya.
Tapos hindi ko kinakausap. Ayaw kasi ng, ano, demanding.
Kaya ayaw na batusan.
Ayaw kasi ng kailangan sexy ako.
Talaga ba?
Kailangan maganda yung sexy.
Ako hindi ko kaya. Dahil siguro hindi pa naman ako nakaranas. Da, ano lang.
Si Orlando, si Lolo. Ang ganda talaga ng balakang ni ang ganda ng balakang mo.
Uy, Priya, usog na unsa mo kagahapon ngayon. <laughs> Siyempre, nung kabataan ko is eh, eleven year old.
He loves me, he give me my sugar daddy.
Talagang Coca-Cola. Coca-Cola to eh. Yung maliit dito.
Ay, ang ganda ng picture rin. Yung kay ano, kay, kay Taylor Swift.
<laughs> Abo.
Yung sa'yo kay Adele.
Enough na yan. Pwede naman tayo manguha ulit eh.
Ito na po natin.
Pa, pwede pa tuyuin pa yan eh. Para magtagal.
Alam mo ba, yung bayabas, parang maganda din yun, ano?
Ay, imix mo na rin itong bayabas.
Hmm.
<laughs> I-mix sa bayabas.
Mix bayabas. <laughs> Mix ba? Kasi guys, para healthy kami, yan iinumin. Yung ilaga ba? Ilaga. Mag, yeah, tingnan natin.
Pwede na to.
Yan yung kinuha namin na dahon. Yan. Yan, guyabano leaf para ilaga.
My sugar daddy, wait.
May sugar daddy ka nga. Yan. Daw niya. So ma'am, nakapasok ulit kami sa bahay niyo. <laughs> Pumasok kami sa bahay niya. Saan?
Look here.
Oh my God, guys. Gusto talaga niyang makita ko ang flower vase niya. Oh, wow. So pretty.
Thank you very much. And look at our, ano, our glass later for our drinking.
Oh. Where?
Ayan, oh.
Nagkabit kayo? Ah, eh, ano mo na, sinet up mo na guys. Meron daw kaming pang-drink later. Kasi mag-ano kami, mag-celebrate, mag-celebrate ng ano.
Dahil gumawa na rin ako ng crepe. Pero
Mag-pre-Valentine celebration.
dahil yung crepe ko, ayan, oh. It's ready to cook na.
Oh yeah, later magki-crepe daw kami.
Look at the garden, oh. Kung kumakain ka dito lang, ang sarap na.
Oo. Yan, crepe. O, di ba lahat na lang binidyo ko, no? Yan.
Yeah.
Yung garden, yun yung sinabi ni ate na ito.
Nakalimutan ko yan, dahil.
Kanina pa tayo nagbibideo.
Yay!
Ang galing talaga natin.
With my lonely broke,
Guys, kanina pa kami nag-video pero wala kaming mic.
then you came along.
So ngayon may mic na. Ang sarap nito guys, o crepe.
You made me strong.
Ano crepe?
Creepy creep.
You made me live again.
Creepy. Yan. <laughs> Kasi day, ang lalim ng kawali mo, day.
Gusto kong i-flip kaya lang hanggang ganyan. <laughs>
Huwag mo nang i-clip.
Wala na, ibabalik ko na. Pinalik ko na lang.
Like this, the lemon?
Yeah, pang mayaman ba?
Ang hirap. Ilang slice?
Yan.
Ah, si.
So, kasama sa crepe. Tapos, yeah. Tingnan mo, day, na, tingnan mo, Teo, na-stress siya sa kanan. <laughs>
Kasi ayaw mag-flip.
Ayaw daw mag-flip.
Si Marty ako.
Maarte si Dayday.
Pero ang ganda nung, ayoko na talaga nito. Ayoko na nito.
Parang ganda ng lemon na ito. Parang ma-juice.
Dahil bakit yung ano namin nagdidikit?
Ano na slice talaga na?
Kasi day, na ano na yan, day? Hindi na siya...
Hindi na siya totoo.
Oo.
Kailangan niyo bumili na.
Oo naman. Kailangan niya nang bumili ng bago.
Na hindi, hindi non-stick. Susukat yan, isang ano, o dalawa.
Dalawa. Sige, gilid-gilid na lang.
Mm.
Hindi mo na kailangan ano.
Ah, okay.
Basta.
Oh, ganun lang pala yun. Oh, may pusa tayo dito, Day, oh.
Ah, ba? Ang ganda ng pizza niya sa Shell yung ginawa ng marami.
Ayan.
Yeah, so yeah.
Uy, nag-, bakit kayo, puro kayo painggit sa akin?
Made by ano, tubuan.
Wala.
Made by ano daw, ng tubuan, ano, ng brick oven.
Oh? Talaga, nagpizza.
Maganda talaga mo siya may.
Yeah.
Anong ginagawa?
Healthy. The healthy yung sugar namin.
Anong ginagawa mo? Wow, healthy yung sugar nyo.
Alam mo na, gusto ko yung bilhin natin damo, dahil silver brown daw.
Cocoa sugar.
Gusto ko sana yung bilhin natin, yung kunin
Ha?
Cocoa sugar.
natin. Hindi kasi sa may damo.
Sim-, ay, siyempre, mahal yan. Di ba? Mahal tong ganitong sugar eh.
Hindi, hindi ano ma.
Alright, one hundred percent organic.
Hindi na kasi kami na, hindi si sir, hindi na nagsusugar, doy. Luto na, day.
Nagaling mo na tayo? Ang makti mo, at sa makti mo, parang limon ito.
Pero parang ano pa, hilaw pa.
Ayan. Ang ano ba? Sinangag siguro. Sinangag yung nagmalaki.
Pag ano, hindi ka talaga magugutom ba? Kasi, alam mo, alam mo gumawa ng...
Tingnan mo yung, yung tin natin, talagang totoo yung ginamit.
Wow!
Lipton. Yung black.
Wow!
Ito.
Wow!
Mm. Gusto mo ba ng...
Wala, may ice ba? May ice na yan?
Wala. Ice cream.
So, ilagay na tong lemon.
Oo, okay.
Mga apat lang.
Lahat na.
Yeah, sure.
Kaya hiniwa na ni ate lahat eh. Tapos yan.
Next time.
Ito.
Ano pa pala pigain ko pala yung nilagay dyan? Sayang yung juice.
Ito. Mag,
Hindi to, hindi, guys, hindi to matamis.
ito, ano na to?
You don't want to be sweet.
Kasali to?
What is this?
Ang sarap. Ang sarap ng cocoa sugar.
I love you, Mimi.
Here.
Ano yan?
Lagay mo sa ref.
Oo. Wala kang ice na lang. Kunin na dyan.
Uy, wait lang. Mayroon pang pipino.
Saan ilalagay yan?
Diyan.
Hindi.
Ayaw mo ilagay?
Saan? Saan ilagay yung pino?
Akala ko doon sa juice. Akala ko sa juice.
Hindi guys.
<laughs> Kainin ko na lang, guys.
Kakainin lang. Kakainin na lang natin yan. Ng ano.
Kasi akala ko naman sa juice ilagay. Mm.
Kuya lang yan, nasa karne. Ano, may nagawa na lang.
Okay na yan?
Yan na to.
Dikit eh. Mm.
Yeah. Ano ba yan? Baka dumikit.
Ilan na ba yung ginawa niya natin?
Sige, isa lang tayo ba?
Mm.
Oo, isa na.
Sige, tayo tayo, di ba?
Dami na natin.
Alam mo, masarap niya mangga ilagay dyan. Yung mangga sa crepe.
Day, anong tubig? Anong baso gamitin ko, Day?
Ha?
Baso?
Yan yung mga mag namin.
Makainom lang ako, Day.
Kanino to? Kay Jasper?
Kay, kay Jasper yung may open.
Kanino to? Sa'yo?
Wala, para, para sa lahat. Pero yung baso sa white.
My lonely broken heart, then you came along. You took me home and made me your own.
Imaginein mo, te, sa kanila, guys, sa kanila. Lahat na sila gumagamit sa lahat ng bagay.
Oo.
Sa amin, guys, hindi pwede.
May iba-iba.
May segregate yan. May sa ganito, may sa ganiri, may sa ganito.
Sa amin pare-pares.
Pare-parehas. Sabay-sabay na.
Kahit nga kay Jerry.
<laughs>
Sa atin, te, pwede ito.
Depende, iwag lang yung mga kutsara na dito. Especially.
Ganda, ganda te. Ganda ng kitchen mo, Day.
Talaga? Parang ganda mo yun lang. Yan, ganyan ka na lang daw.
<laughs>
Yan ang ayos mo daw.
Ganda ng kitchen mo, miss.
Really, mas maganda yung sa inyo.
Siyempre sa amin, bagong bahay. Hindi naman siya lumang bahay.
Tig-isa lang talaga tayo, di ba?
Abusin mo na, sayang naman yan. Di ba?
Yeah.
Ay, pwede pa yan, kahit hindi matagal hindi.
For dinner, for breakfast.
Ay, ah, yun pala eh.
Can keep.
You keep it. You keep it for breakfast.
Nalala ko na iba kumuha ng grape. Parang may ano.
Ang aming dinner. Kasi guys, kumain kami ng early dinner.
Fried rice. Ano, adobo.
three o'clock yata or four o'clock. So ngayon, magme-merienda lang something.
Show me, show me.
Tapos mag, mag, ano kami guys, mag, budi okay yan, no?
Budyo.
Ready to kent, kensa.
Let's do the mixing.
Yan. Ano pang ilagay dyan? So guys, gumawa na siya ng
Cream. Ubusin natin yung avocado.
creepy. Eh, di ba may breakfast ka pa bukas? Magtira ka.
Mga, oo, oh, yeah. Mga ganyan. Tapos kailangan natin yung milk.
My lonely
Milk?
Yeah.
So, maproseso pala yung paggawa nito, guys.
Pahingi nga na. Ang coco sugar. Mga gusto ko ng avocado na may ice.
Eh, tingnan mo yun, baka masunog.
Oh, yeah. Wala pa.
My lonely broken heart.
Wala pa. Yan. Very good. Ano yan?
Condense.
Uy, konti lang ha. Hindi ako pwede matamis, day.
Yan, yan lang. Kung ako din, ako din na matamis.
Okay. Nagwala ang mimi ko do.
Kasi hindi pwede, hindi pwede yan sa ano. Ano yun, Dan?
Peanuts.
Ah, talaga? Game, game, ikaw na nag-grind niyan?
Yeah.
Social talaga to, dude.
Yan ang gusto ko mangyari. Dapat may mga ganyan tayo dun.
Oo, mga ganyan.
Wow.
It's for you.
Wow. Yummers, finished product.
Uh, super wow. Super wow.
This one's for you.
Yes, the finished product. So guys, ito yung akin.
Ako tamo ito yan, nilagay ko rin minsan.
Your plate is very nice. Small lang. Wala ka sa plate namin. Sobrang ano. Ate, dito naman tayo, me.
Ang gusto ko na ng plato na ganito. Hindi na tayo plato ng ganito. Diyan, kaya ko ng plato ko na nakita.
Ang laki sa inyo, Day.
Laki.
Ito ang gusto ko maliit lang, Day.
Wala tayong magawa.
Hindi tayo mag-order sa ano.
Wala, wala tayong magawa, mi. Kasi may ano, tawag nito.
Here.
Yan ay, yan yung ano ba.
Order siya.
So kung, wow, ang ganda ng pabulaklak dyan, dude.
Yes.
So ito yan sa akin. So kain.
Busog na ako eh.
So guys, eat it. Ito yung aking ano.
Here.
Thank you, Len.
Sa akin, paubos na.
Yes.
Sa akin, paubos na.
Mm. So yan.
Dahil yung bago mong phone niya, Dang. Yun ang bago mong phone niya.
Yan.
Hmm?
Bago yan.
Hmm.
Hmm.
Infinix.
Dahil ito ang ating ano, healthy to.
Magkano ngayon, Dang?
five thousand.
Healthy.
Hmm?
five thousand. Ah, six thousand talaga yan.
Ba,
Nabili ko ng five lang kasi nang dahil sa aking mga voucher-voucher.
bumili ka ng Infinix din?
Yun na lang yung
Hmm.
Pares,
pabili ko sa'yo sa susunod.
Upo ka.
pares tayo ng phone.
Upo ka. Phone?
Pares tayo ng phone.
Ang Infinix yan sa'yo?
Yes. Go.
Dang, yun na lang yung pabili ko sa'yo sa susunod.
Infinix Go two.
Ano? Ano? Anong gusto mo? Infinix forty i.
Ano, ano bang maganda?
forty i.
Kagaya sa'yo, maganda rin.
Hmm.
Yes. Kunin natin yung lemon, ilagay natin sa baso natin.
Kung forty i yung sinend ko sa'yo, patok sa budget mo. Pero pag yan,
Hmm. Ito ang Gcash kasi ngayon walang ano, cash yung pera ko dyan. Kailangan Gcash.
Oo, oh, talaga.
wow, so yum. Bagay lang sa akin.
Hindi siya matamis?
Hindi. Parang tubig lang.
Nababanyo tuloy ako.
Pumunta ka lang dito para magbanyo.
See, ang sosyal ng ating glass. Yeah.
<laughs> Thank you, ma'am.
See? Pwede hindi matamis?
Hindi.
Oh, gusto ko yung hindi matamis. Yung crepe ko smooth lang. Walang ano. French crepe.
Mm. Guys, di ko tsara pa sila. Ako pala. Oh, eh, ito lang ah.
Huh?
Kasi hindi sanay sa, sa atin kasi parang kutsara, parang ano lang.
Hmm?
Pag, pag ganito, cowboy ba ang dating ba?
Pero ba?
Cowboy.
Hassle.
Mm-mm.
Para sa akin, kutsara, hassle.
Cowboy yung dating.
Okay ba yung tea? Uy, maganda, masarap yung lemon.
Mm.
No? Tsaka yung tea natin, yung natural natin, hindi yung nabibili doon.
Yung cucumber din naging blend, tsaka lagyan mo ng lemon, ano, ano.
Yung, kina, yung pinagawa natin ng tea.
Yung ginawa mo, brother, yung may lemon din ano, ano, ang sarap, yung blend.
Mm.
Kaya gusto ko rin yun. Wala kaming blender.
Ginawa yun si Arlene ng mga parang drinks ng mga paano din ba, yung mga
Healthy talaga.
yung may aroma, ganyan.
I like sing na.
Mm, sige na. Mag, hindi na tayo mag-video. Tapos na tayo mag-video. So guys, thank you for watching everyone.
Guys, ganito ang ano, busog. Super busog.
<laughs> Super busog. At least, eh, para kayong mga dunya dyan sa na, ano, sa
O, tingnan mo.
Bukas balik trabaho na kami.
video. Mm-mm.
Bukas na back to
Like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.